Patay ang pitong individual kabilang ang dalawang menor de edad sa pananaksak ng isang lalaki sa loob ng kanyang panaderya sa Barangay Cupang, Antipolo City ngayong Martes. Live nagpapatrol sa Antipolo City, Rizal, si Michael Delizo. Michael, paano napatay ng iisang suspect ang pitong biktima? Ano ang kanyang motibo?
Bernadette, ilan sa mga anggulong tinitingnan ng pulisya ay natutulog ang mga biktima nang mangyari ang massacre o di naman kaya ay nandun din ang posibilidad na may kasabwat ang suspect. Pero pag-amin ng suspect, mag-isa niyang pinagsasaksak ang pito niyang kasamahan sa trabaho kahit pa nanlaban sila.
Duguan ang pitong magkakaanak na lalaking ito, kabilang ang dalawang 17 anyos nang madiskubre sa nakakandadong panaderya sa Barangay Cupang, Antipolo City, Martes ng umaga. Tadtad sila ng saksak sa pag-atake ng may-ari ng bakery.
Halos magkakadikit sila sa isang sala and the rest ay nasa kwarto din. Titingnan natin din kung sila ay natutulog during the incident o may struggle ng
Nadiskubre ang massacre nang may makarinig sa isa sa mga biktima na humihingi ng tulong.
Bibili sana ko gano, pandesal. Yun. Ngayon, yun na nga. Wala nang tao, parang may umuungol sa loob. May nakita ko diyang dugo. Kaya tumawag ko ng barangay.
Ayon pa sa mga residente, nagiinuman ang mga lalaki kaya hindi nila naisip na may krimen na palang nangyayari.
There was somebody calling for help since 11 p.m. Pero nobody heeded. So, by nung umaga na lang, nakarating sa mga sitio chairmans and yung rescue. Kaya naabutan pa nila na may hininga pa yon hanggang sa doon na mabawian ng buhay doon sa hindi, doon sa rescue, I mean, ambulance.
Tumakas ang salarin pero kalaunan ay sumuko sa PNP headquarters sa Camp Crame. Doon na rin siya sinundo ng Antipolo City Police para isailalim sa kanilang kustodiya. Inamin ng suspect ang krimen pero self-defense lang anya ang kanyang ginawa. Aminado rin ng suspect na nakainom siya bago ang krimen dahil kaarawan niya.
Narinig ko kasi na papatayin nila ako gamit yung unan. Para pagdating ng asawa ko bukas, papalabasin nila na binangungot ako.
Hinala niya, gusto ng mga biktima na kunin ang kanyang negosyo kapag wala na siya.
Inunahan ko na sila. Bawat lapit nila sa akin, sinaksak ko na. Lumaban sila sa akin, kaso lang wala silang kutsilyo.
Walang sugat o galos ang sospek. Nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya sa krimen at tinitingnan nila ang posibilidad na may kasabwat ang sospek para mapaslang ang pitong individual.
Bernadette, nakakulong na dito sa Antipolo City Police Station ang suspect. Sumailalim na siya sa standard physical at medical examinations. Tiniyak naman ng Rizal Police ang hustisya para sa mga biktima at kanilang pamilya. Balik sa iyo, Bernadette.
Maraming salamat, Michael Delizo.